Okay. So ngayon gagawin natin, mag-assemble tayo ng clutch assembly, okay, ng Honda Beat. Ayan. So ito yung male torque drive. Male kasi nga meron siyang ito. Tapos itong male torque drive natin, dapat meron na siyang needle bearing at torque drive bearing dun sa loob. And dapat merong nakalagay na high temp na grasa doon sa bearing. Ayan, tandaan nyo na, basta bearing dapat merong nakalagay na high temp na grasa. Ayan, lalong lalo na sa mga dito sa labas, yung mga bearing natin. Next natin na gagawin, kunin natin tong female torque drive. Ayan, female torque drive. Ayan, shoot natin. Ayan. Tapos kung makikita nyo, merong butas, ano? Merong tatlong butas dyan. Ayan, kailangan nating i-shoot, ano? I-shoot yung ating tatlong pin. So ito, yung tatlong pin. Ayan. Kailangan nating i-shoot doon sa may butas. Ayan. Pag nailagay na natin yung tatlong pin, wag na wag nyong kalimutang maglagay ng grasa. Ayan. Dito sa paglalagay natin, damihan ninyo yan. Kailangan marami. Kasi masisira po itong ating torque drive pag walang grasa itong tatlong pin na ito. Ayan. Ayan. Alright. Ayan. Pag nailagay na natin yung pin, ayan, subukan natin i-play. Ayan, okay. Tanggalin natin yung excess. Ayan. Tanggalin natin yung excess. Ayan, baka maikalat. After that, nalagyan na ng grasa. Ibalik natin tong guide. Okay, itong sheaves guide ng ating center spring. Ayan. Then, subukan natin i-play. Ayan. Okay, all goods. Punasan yung mga nakakalat na grasa. Ayan, pangit yan pag pumunta sa belt. Susunod, kunin natin itong center spring. Ayan, lagay natin at meron siyang guide pa rin dito sa taas. Ayan.
Ayan, pagkatapos nating mabuo yung ating torque drive assembly, susunod natin tong clutch assembly. Dito sa ating clutch assembly, ito yung housing. Meron tayong tatlong rubber damper. Ilagay natin yung rubber damper na tatlo dito sa, ayan, dyan sa maliliit na poles. Ayan. Okay, tapos, ayan. Ito yung pinagtatalunan ng iba. Yung iba, hindi daw sila naglalagay ng grasa dito. Pero sa akin, maglalagay ako ng konting-konti. Ayan, marami na yan. Konting-konti lang, pangpadulas lang doon sa ating clutch lining. Ayan, pag nailagay mamaya. Konting-konti lang ho ang ilagay ninyo. Ayan, dapat walang sobra. Kasi lahat ng sobra na grasa na ilalagay, mapupunta at mapupunta doon sa belt. At doon sa pagitan ng, ayan, mga primary at secondary pulley. Ayan. Konting-konti lang yung ilagay nyo dito sa mga poles niya. Ayan. So, high temp pa rin yung ilalagay natin. Susunod, kunin natin itong clutch lining. Ayan. Yung clutch lining natin, ilagay natin dito. Ayan, i-shoot natin. Clutch lining. Ayan. Racing, racing pa, ano. Okay. Ayan. So, yung kabitan ng clutch spring dapat nasa taas. Ano? Nasa taas yan. Ayan. Wala dapat sa ilalim. Dapat nandito sa taas. Ayan. Next, ilalagay na natin itong clutch spring. Ano? Yung clutch spring natin. Ayan. Dito, sa pagdi-DIY natin, ang ginagamit ko itong long nose. Ayan, long nose yung ginagamit ko. Itong stock na 800 ang RPM, madali lang tong hilain. Kasi medyo soft pa naman siya. Hindi pa siya totally matigas. Ang mahirap ng hilain yung mga 1,000 pataas, 1,000 RPM pataas. Mga 1,2, 1,5. Yan. Pero yung stock madali lang.
Ayan. Naikabit na natin. Ito, susunod, ilagay natin tong plate. Ayan, yung clutch plate. Ayan. Ilapat natin. At pagkalagay natin ng clutch plate, dapat, ayan, makikita nyo dun sa gilid, dapat makikita nyo yung guide na lagayan ng, ayan, circlip. Dapat nakalabas. Ayan, kunin natin yung tatlong circlip. Ayan. Ilagay natin. Ayan. Dapat itong circlip natin hindi maluwag. Mahirap pa rin dapat matanggal. Kasi pag maluwag yan, magliliparan yan sa loob ng CVT. Ayan, mabubungi yung mga ibang parts. Ayan. Okay. So, ayun, dapat yung mga circlip, maganda dapat ang pagkalapat. Ano? Sakto doon sa kanyang guide. Yung linya dito sa clutch housing pole. Ayan. Doon sa tatlong poste. So, ayun yung ating clutch assembly. Nabuo na natin. At ayun na nga, nabuo na natin itong torque drive assembly at yung clutch assembly natin. Ano? So, para magamit natin, kailangan nating pagsamahin ang dalawang ito. Ang kailangan natin dito ay puwersa. Ayan. So, i-shoot natin na ganyan. Mas maganda pag may kasama kayo. Pero kung wala kayong kasama, ayan, gamitin natin yung paa. Okay. Game. Ayan. Saka natin ilagay itong lock nut. Ayan. Tapos, higpitan natin. Ito para, close range na 39 mm. Dapat yung pag-lock natin dito, isagad natin, ano? Para hindi maluwag. At ayun na nga, natapos din ang pagbuo ng ating torque drive and clutch assembly ng ating scooter. So applicable ito sa lahat ng mga scooter na 100, 110, 125, and 150 cc. Ayun, halos karamihan pare-parehas naman. Ayun. Alright.